Hello guys, good morning. Ayan, buwan na naman ng Mayo guys. Ayan, nagbo-bloom na naman ang aking mga tanim. Ayan, meron akong aloe vera dito. Ayan, maliit pa to noon guys. Ayan, dumadami siya oh. Ayan, ito naman, poinsettia. Mamumulaklak ito pag December. Ayan, ang ganda ng kulay nito, pink. Pink ang kulay pag namumulaklak siya. Ayan, ayan, sana hindi siya mamatay kasi may isa ako noon, namatay siya. Sana hindi, kasi ito nilipat ko siya sa malaking uh, paso. Ayan, kasi maliit lang to na paso nung nabili ko. Ayan, sana magtuloy-tuloy ang kanyang pag-bloom. Ayan, meron din tayo ditong uh, winter cactus. Ayan, namumulaklak to dalawang beses sa isang buwan. Sa winter at saka sa spring. Ayan. Uh, madali, ang ano nito, madali lang siya. Mga three days lang ang bulaklak nito na lalaglag agad. Pero at least uh, pag namumulaklak siya, ang ganda. Pag lahat yan namumulaklak yan, ang ganda. Ayan, meron akong nabiling orchids. Uh, mga isang buwan pa lang yan. Ayan, napakaganda. Ganda ng kulay, pink. Ayan, isang buwan pa lang yan. Ayan, ang ganda ng kulay niya. <laughs> Ayan, ito naman, matagal ko na to na orchids. Mga three years na. three years. Ayan, nandyan pa rin. Buhay pa rin siya. Ayan, ang kulay puti. Ang ganda ng kulay. Ayan. Mahilig po ako sa tanim, tanim guys. Kaya lang wala kaming garden. Nasa loob lang ng bahay. Ayan. At meron din ako ditong uh, uh, fortune. Fortune ang tawag nito sa atin. Maliit pa to guys. Mga two years ko na ito nabili. Maliit pa to noon. Tas nilipat ko na siya sa malaking paso kasi para yung ano niya, parang uh, para kasi malaki na ang ano niya, kaya nilipat ko na siya sa malaking paso. Ayan, nilagay ko siya dito sa gilid ng bintana kasi ano siya sa araw, mas prefer niya na nakaano sa araw ba. Kasi nung nilagay ko siya doon sa sa may uh, gilid doon banda sa likod, namamatay, para siyang nala, namamatay ba. Kaya yan, nilipat ko siya sa malaking uh, paso. Ayan.
Maganda ang ano niya. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong uh, support. Ayan. Thank you, thank you.